Magandang hap, magandang umaga sa inyong lahat mga kapalwa. So ayan, nangunguha kami ng mga ano ng niyog mga kapalwa. Kasi ibibenta namin to. Mag-uuling kami ng ganito, tawag dito mga bagol. So, ayan, ito po yung hanap buhay namin ngayon kasi yung mga kahoy walang bumibili mga kapalwa. So ito na naman mga kapalwa, mga bunga ng niyog mga kapalwa, no? Mga bagol. So kikita po kami nito mga kapalwa. Mahal kasing kilo nito mga kapalwa. Ito po yung hinahanap ng mga customer ngayon. Ano, sobrang dami na rin naipon namin mga kapalwa. Ito po ay aming ulingan. Dalawang araw lang namin itong kinukuha. Sobrang dami na namin naipon. Ayan. Mahal yung kilo nito mga kapalwa, yung uling. Mga sixteen pesos po yung kilo. So ayan. Ito po yung hanap buhay namin ngayon kasi yung mga kahoy walang bumili-bili. Kasi